Hello, good evening mga kananay at tatay. Ayan po at naglagay na po tayo ng black pepper powder dito po sa ating in-slice na isda. At maglalagay na rin po tayo ng lemon juice. 20 pieces of lemon juice ang ating pong piniga. Para dito po sa ating isda. Malaman at malaki po ang isdang ito. Ito po ay yellow pin. Binili ko po ito ng slice-slice na. Ayan po mga kananay at tatay. Naglagay naman po tayo ng half cup of soy sauce. Kalahating baso po ng ating toyo ang inilagay dito. So, imamarinate lamang po natin ito sa loob lamang po ng isang oras. Halu-haluin lang po natin para po lahat ng isda ay malagyan ng soy sauce na mayroong kalamansi juice. Ayan po. Ayos-ayusin lamang po natin mga kananay at tatay. At ito po ay ating tatakpan sa loob lamang po ng isang oras. Ayan po. After 1 hour po mga kananay at tatay, ito po ay ating ipiprito. Ayan po. At naglagay na po tayo ng slice na isda dito sa ating oil. Ayan po. Ipriprito po natin lahat ng ating minarinate na isda. Tuna steak po ang ating lulutuin ngayong gabi. Ayan po mga kananay at tatay, wait lang po natin hanggang sa ito ay maluto. Ayan po. Pag nag-golden brown na po sila, ay hahanguin na po natin ito isa-isa. Madali lamang po itong maluto mga kananay at tatay. Ayan po at luto na po. Hahanguin na natin ang ating fried fish. Yellow pin tuna po, malaking klaseng isda, makapal po ang laman. Wala po itong tinik. Masarap po siyang steak. So ayan mga kananay at tatay, at naluto na po natin lahat ng ating tuna. Tuna fish. At magigisa naman po tayo ngayon ng bawang.
Depende po sa inyo kung gaano karaming bawang ang gusto ninyong lutuin. Gagawin lamang po natin itong flakes. Hayaan po natin itong maluto hanggang sa ito ay mag-golden brown. Ipangiibabaw ko po ito mga guys, mga kananay at tatay. Ayan po, at hinango na po natin ang ating garlic. At magluluto naman tayo ngayon ng ating onion. White onion po ang ating gagamitin para sa ating tuna steak. Half cook lamang po ang pagluluto ko nito. Wait, wait lang po natin hanggang sa ito ay maluto. At hanguin na po natin ang ating onion para hindi po ito ma-overcook. Ayan po. At magigisa tayo muli ng garlic para ito sa ating pinagmarinitan ng isda. Ang gagamitin po natin pangsabaw ay ang pinagbabaran po ng ating tuna fish. Ayan, at mag-golden brown na po ang ating garlic. At inilagay na po natin ang pinagbabaran ng isda. So, templado na po yan, di ba? Meron na po yung black pepper powder, kalamansi, at nilagyan ko rin po ng isang kutsaritang sugar. Ayan po, para po yung asim ng kalamansi ay ma-mix sa sugar. Kasi pumalinamnam po yung may konti siyang tamis. Para sa akin po. Pero pwede nyo pong gayahin kung gusto nyo po. Kung ayaw naman po ninyo, pwedeng kalamansi lang. At saka soy sauce, toyo. Pero ako po ay naglalagay ng konting sugar. Masarap po ito mga kananay at tatay. At ayan, inilagay na po natin ang ating fried tuna fish. Pakukuluan lamang po natin ito sa loob ng 5 minuto. Ayan po. Medium heat lang po natin mga kananay at tatay para hindi po ito agad matuyuan. Ayan po. Iayos lamang po natin ang ating isda. Ayan.
At nilagay ko naman po ang aking paboritong siling green, siling panigang. Favorite ko po kasi yan, hindi po ako makakain kung wala po niyan. Ayan, natakpan lamang po natin ito sa loob lamang ng ilang minuto. At antayin kumonti ang sabaw. Ayan po mga kananay at tatay. At kaunti na lang po ang kanyang sabaw. Masarap po ito at malinamnam ang isdang ito. Ayan, at inilagay ko na po ang ating half-cooked onion. Half-cook lang po para manamis-namis po ang ating sibuyas. Ayan po mga kananay at tatay, at luto na po ang ating tuna steak. Ayan po mga kananay at tatay, at nakatapos na po tayo ng isa pang lutuin ngayong gabi. Sana po ay naibigan ninyo ang aking munting lutuin sa araw na ito o sa gabing ito, mga kananay at tatay. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Hanggang sa muli. Bye-bye!